Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Babae sa Naga City, pinagpapalo ng martilyo at binuhusan pa ng mainit na tubig. Kritikal! Ilang residente sa Sipocot nagprotesta sa tapat ng munisipyo dahil sa matagal ng problema sa langaw. At EDMERO Clinic, binabantayan ang mga pasyenteng may sintomas ng influenza-like illness.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Kritikal ang kondisyon ng isang 42 anyos na babae sa Naga City matapos paluin ng martilyo sa ulo at binuhusan pa ng mainit na tubig. Suspek arestado na ng pulisya. May ulat si John Amador.
Kalunos-lunos ang sinapit ng 42 anyos na babaeng ito. Lapnos ang muka at namamaga, basag ang bungo. Matapos buhusan ng kumukulong tubig habang natutulog at pagpapaluin pa ng martilyo ng 20 anyos na ampon umano ng pamilya sa Zone 6, Bagong Sirang, Barangay San Felipe, Naga City. Kinilala ang biktima sa pangalang Shane.
Nangyari po ni kang sugma, digdi sa Zona 6, Bagong Sirang sa San Felipe. Kan suarin si suspek, si Russell, si tugang ni Shane, binubuan ning mainit na tubig ini ni si Shane, ni Russell, habang turog. So, habang turog siya, binubuan ning mainit na tubig, and then, di pa nakontento, nagkuha ning martilyo, pinapol sa payo. May nagkakapirang beses, and then tigparasuntok pa sa lalawgon.
Malabo pa umano ang motibo kung bakit nagawa ng 20 anyos na suspek ang krimen. Kritikal ang kalagayan ng biktima dahil sa malalang tama nito sa kanyang ulo.
Pag-imbestiga mi, mayo siyang kuya, itong malinaw talagang pinagpunan. Kasi base duman sa mga pag-interview sa laog, sa pamilya, sarong man lang ni nangyari sa laog. So, ang kuya ninda is parang partition lang si mga karakwarto. During kang talagang pag nag-iiriwal da sinda, so mga hapot-hapot mi lang duman, pag-imbestiga mi, pinapabayaan lang. So, siguro, sa hiling mi kayan, may haloy ng hararom na kuyan, kulog buot. Oo, si tugang, kaya kung tano nagibo niya yan sa iyang tugang na babae.
Arestado na ng pulisya ang suspek sa ikinasang hot pursuit operation. Desidido ang pamilya ng biktima na magsampa ng karampatang kaso sa suspek na itinuring pa naman nilang kamag-anak.
Jan Amador, CSN.
Nagkasa ng kilos protesta sa harap mismo ng Sipocot Municipal Hall ang ilang residente ng naturang bayan na matagal nang nagrereklamo sa perwisyong dala ng sandamakmak na langaw. May ulat si Eli Balbin.
Hindi na napigilan ng mga residente ng bayan ng Sipocot, Camarines Sur ang kanilang inis at pagkakadismaya matapos dumami ng husto ang mga langaw sa kanilang lugar. Ayon sa mga residente, halos araw-araw ay binabalot ng langaw ang kanilang mga bahay, tindahan at maging ang mga pagkain sa mesa. Ang ilan sa mga residente ay inirereklamo na ang pananakit ng tiyan at pangangati ng balat dahil sa dumi ng maaaring dala ng mga langaw. Dahil dito, isang kilos protesta ang inilunsad ng mga residenteng apektado ng perwisyong langaw, kabilang na ang Barangay Calagbangan at South Villasar, upang iparating sa lokal na pamahalaan ng Sipocot ang kanilang hinaing.
Matagal na rin po, ilang taon na rin po ang nakakaraan. Nagtitiis lang talaga. Kasi may kainan po ako dun sa South Villasar. Minsan, di sinasadya, may nahuhulog na langaw, o sadya talagang madami ng langaw. Yung ibang kumakain, hindi na nagbabayad man sa may mahulog na langaw sa kinakain nila. Minsan, limang tao, pag may nagdapong langaw na, may nahulog na, ayaw na nila magbayad, di tiway na lang. Wala, wala magagawa. Ganun po talaga siguro.
Dahil po sa langaw, nakakaperwisyo po sa mga aki, sa pagkakan. Kasi po, kalat ng kalat ng mga langaw sa Calagbangan. Dahil sa poultry, 4 na taon yata na nangyayari dyan sa Calagbangan. Ay, madami talaga pong madami. Ang iba po nga nagkukubong na sa amin para makakain lang ng maigi sa Calagbangan. Ang anak ko nga, kahit tulog, napupurwisyo sa ano, sa pagtulog. Ang pagkain namin, ano, ang langaw nasa pagkain namin.
Ayon sa lokal na pamahalaan ng Sipocot, 2 buwan na ang nakakalipas mula nang kanilang ipinasara ang isang poultry farm na pinaghihinalaang pinagmumulan ng pagdami ng langaw sa ilang barangay, kabilang na ang Barangay Calagbangan. Sa kabila ng hakbang na ito, patuloy pa rin umanong dumarami ang langaw sa lugar. Dahil dito, muli silang nagsagawa ng inspeksyon at pagbisita kamakailan upang alamin ang pinagmumulan ng problema. Umaasa ang mga residente na aaksyonan ng lokal na pamahalaan ang kanilang matagal nang idinadaing. Eli Balbin, CSN.
Nagpapagaling na sa ospital ang isang media practitioner sa Albay matapos pagbabarilin. Nangyari ang insidente sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Morera sa bayan ng Guinobatan, Albay.
Pinagbabaril ang biktima na kinilalang si Noel Samar, 54 anyos, habang nagmamaneho ng kanyang motorsiklo. Nagtamo ng apat na tama ng bala mula sa kalibre 45 baril ang biktima. Bumuo na ng Special Investigation Task Group o SITG ang PNP para sa ikalulutas at ikadarakip ng hindi pa nakikilalang gunman. Umarangkada na simula ngayong araw ang 7 buwang voter registration ng COMELEC bilang bahagi ng Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa 2026. May ulat si Darlene Lastrulio.
Umarangkada na simula ngayong araw ang halos 7 buwang voter registration ng Commission on Elections o COMELEC. Bahagi ito ng paghahanda ng poll body para sa 2026 Barangay and SK elections. Sa Naga City, target ng COMELEC Naga na makapagtala ng humigit kumulang na 70 hanggang 80 registrants kada araw sa pagpapatuloy na voter registration para sa halalan sa 2026. Isa sa mga unang nagtungo sa COMELEC office sa lungsod si Nanay Luz na nagpa-transfer ng kanyang rehistro.
Taga digdi man talaga ako. Bali, nagtatrabaho kaya ako sa Daet. Bihira akong umuli digdi. Eh, ngunyan, sabi ko, taga digdi man lang ako. Minamaray ko nang igdi na gira. Saka mga aki ko, yaon man igdi.
Ayon kay Attorney Michael Julia, election officer ng Naga City, bagamat medyo mabagal pa ang daloy ng mga nagpaparehistro, nananatili ang kanilang hangaring maabot ang daily target.
Ngunyan po nganing aldaw, October 20, nag-open na po giraray ang voters registration nationwide. Hanggang ano po yan, ngunyan na hanggang May 18 next year. Di bali, 7 bulan po. Ngunyan na inot na aldaw, in-expect na po siguro mga 70 to 80 registrant. Di pa man gayo dakol ta medyo halawig po nga satong voters registration. Ayan po ang satuyang target ngunyan na aldaw.
Sinabi rin ni Attorney Julia na may maayos na sistema ang kanilang tanggapan upang masiguro ang mabilis at maayos na proseso sa pagpaparehistro. Dagdag pa niya, bukas ang opisina ng COMELEC mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, upang bigyang daan ang mga estudyante at manggagawang nagnanais magparehistro. Mayroon din silang satellite registration sa 27 na barangay ng Naga City, pati na rin sa mga mall at paaralan upang mas maabot ang mga botante.
Habang maaga pa, magparehistro na po, para at least po hindi pa gaanong marami ang registrant natin.
Ipinaliwanag din ng opisyal ang kahalagahan ng pagpaparehistro hindi lamang para makaboto kundi pati na rin bilang valid identification sa iba't ibang serbisyo ng gobyerno. Darlene Lastrulio, CSN.
Marami ang nalito sa naging forecast track ng Bagyong Ramil na nanalasa sa ilang bahagi ng bansa nitong weekend. PAGASA, ipinaliwanag ang rason kung bakit may pagbabago sa naging galaw ng bagyo. Narito ang ulat.
Nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang Bagyong Ramil na nanalasa sa ilang bahagi ng bansa nitong weekend. Kapansin-pansin din na pabago-bago ang forecast track ng bagyo na nagdulot ng kalituhan sa publiko. Ayon sa PAGASA Southern Luzon, matapos itong unang maglandfall sa bahagi ng Gubat, Sorsogon, nagdulot ang interaksyon ng bagyo sa lupa ng bahagyang pagbabago sa direksyon nito. Madali itong naimpluwensyahan ng iba't ibang wind system at wind pattern, dahilan upang hindi na ito magpakita ng erratic o pabago-bagong galaw.
Nangyari kasi is itong si Ramil is medyo may kahinaan, kaya madali itong naiimpluwensyahan ng ibang mga wind system or wind pattern. So, yun yung nag-cause ng kanyang parang erratic na movement. And pati na rin yung pag-interact sa lupa, lalo na nung ito'y naglandfall, ay ayun nga, parang nagko-cause ito na yung bagyo eh mag-change ng direction.
Sa kasalukuyan, wala nang binabantayang low pressure area o LPA o anumang weather disturbance sa bansa. Dahil dito, inaasahang magiging generally fair weather ang mararanasan sa mga susunod na araw sa rehiyon ng Bicol at Karatig Probinsya.
Sa ngayon naman, since lumabas na ng ating area of responsibility itong si Ramil, ina-expect naman natin na from today at sa mga susunod na araw ay generally fair weather ang magiging lagay ng panahon natin since wala naman tayong minomonitor na weather disturbance na kasunod nito ni Ramil.
Payo naman ng ahensya sa publiko na manatiling updated sa mga weather advisories, lalo na't posible pa rin magbago ang direksyon ng mga system kapag may bagong wind pattern.
Chances na magbago ang direksyon, pati na rin yung lakas since yun nga, dapat continuous ang pag-check natin kung saan na ba yung current na track. And sa ngayon, since wala naman tayong bagong sama ng panahon na binabantayan, ay mag-iingat lang po sa ating mga kababayan, no? Kung tayo ay may mga lakad, ganun.
Bagaman asahan ng mainit na panahon sa umaga, posible pa rin makaranas ng panandaliang pag-ulan o pagkulimlim sa hapon. Darlene Lastrulio, CSN.
Tanging ang traffic light sa Diversion Road sa Naga City ang operational na stop-and-go traffic light sa lungsod. Traffic light sa Naga nasa calibration process para madagdagan ang go time at mabawasan ang stop time. Si John Amador sa detalye.
Umaabot sa 180 seconds ang red o stop time sa mga traffic light na ito sa bahagi ng Magsaysay, corner Dayangdang at Balatas sa Naga City. Isa ito sa napansin ng mga motorista na napapadaan sa lugar dahil sa matagal na stop time kaysa sa go time na inaabot lang ng ilang segundo. Ayon sa Public Safety Office, napansin din daw ng lokal na pamahalaan ng lungsod na ito ang isa sa dahilan ng pagbigat ng volume ng mga sasakyan sa lugar. Naabutan ng news team na inaayos ang timer ng naturang street lights.
Ini si, ano, si oras kaitong pag-urulay na nangyari sa Mayor's Office ngunyan na Monday na kaipuhan ning i-calibrate ang traffic light sigdiyo. And hilingon si dalagan ka mga behikulo, kaya imbitado ta man ang CEPEO na mapalayog ning drone. So, pigtawan po ini ning oras ni alkalde na tutukan ini yung sa may Balatas, Magsaysay na ini yo bago bukahon ang traffic lights.
Nitong mga nagdaang araw, aminado umano ang Public Safety Office na may mga napansing problema sa sequence ng oras sa traffic lights.
Kang mga nakaaging aldaw, nanotaran ta na grabe ang volume kang behikulo igdiyo ta dahil yung sequence kang traffic lights medyo may problema. So, ngunyan, i-calibrate iyan, garo dadagdagan yata ang green time. Kasi mga nakaaging aldaw, halipot si green time, ngunyan gigibohon yata ang 60.
Sasailalim sa calibration ang traffic light. Dadagdagan umano ang go time ng hanggang sa 60 seconds. May mga technical team na magsasaayos maging sa kakulangan ng left at right turn papasok ng Balatas at Dayangdang Road. Kaya maging ang ibang traffic light sa lungsod ay pansamantalang hindi muna operational. Humingi din ng pag-unawa ang Public Safety Office.
Itong nagle-left turn haling Balatas, pasiring Magsaysay, din haling Dayangdang, suma-left turn pasiring Magsaysay. Mayong nagko-command eh. Ito ang kulang ta dyan. So kung papasunod itong pinag-urulayan na sequence na itong sa phases kang ano yan, kang traffic lights, garo pang may problema kita ining sa Oo, itong lantern na may kulang sang arrow.
traffic light.
Dikit lang na pag-intindi, sir. Dai man ini pinapabayaan, dai man sana pighihiling ini, kundi igwa kitang mga nagtatrabaho na tiga-asikaso po, kaya nasa duration pa kaya kang ano yan, kang technical adjustment kang traffic lights.
Jan Amador, CSN.
Apat na drug personality ang arestado sa ikinasang buy-bust operation sa Baao, Camarines Sur. Nasamsam sa operasyon ang higit sa 2.8 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na abot sa higit sa 400 gramo ang timbang. Konsiderado ng mga otoridad na high-value individual ang mga suspek. Nasa kustodiya na ng otoridad ang mga ito na naharap sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kalaboso ang isang 25 anyos na babae na nagpapanggap umanong dentista sa ikinasang entrapment operation ng PNP Anti-Cybercrime Group sa Daet, Camarines Norte.
Inaresto ang suspect dahil sa pag-aalok umano online ng dental services kahit hindi naman ito totoong dentista at awtorisadong magsagawa ng dental services. Kasama sa operasyon ang dentista mula sa Philippine Dental Association Cam Norte Chapter na nagkumpirma na hindi nila kamiyembro ang suspect. Nasa kustodiya na ng PNP ang suspect na naharap sa paglabag sa RA 94841 o Philippine Dental Act of 2007. Magharap-harap sa ring ang mga local and rising kickboxers sa kickboxing tournament sa Pili. Aktibidad layong makadiskubre ng mga world-class na atleta. May ulat si John Amador.
Ngayong darating na October 24 ang ika-206 na kapistahan sa bayan ng Pili at marami ang mga nakalatag na kaganapan sa selebrasyon. Kasama at tinutukan din ng LGU ang mga sports event.
Ngunyan na piyesta bali, ang samuyang mga aktibidad, gabos na sektor kang community, pigtaan ming chance na makapagtao ning mga aktibidades. Itong inot ming aktibidad about sports, itong Inter-High School Basketball Tournament, na saro sa mga talagang pigtaan ning focus kan satuyang alkalde, kan samuyang mayor, ni Mayor Marivic Solano.
Kaabang-abang din ang iba pang sports event gaya ng boxing, bodybuilding at ang kickboxing na dinayo pa ng grupong ito na galing pa ng Albay. Si Axel Almonte, nagustuhan umano ang sport na kickboxing dahil sa idol sa Team Lakay na si Joshua Pasio at pinaghandaan ang event na ito. Suportado din siya ng kanyang tatay.
Nahilig po ako sa ganitong sports kasi yung tito ko po tsaka yung papa ko dati, high school siya, naglalaro po siya ng taekwondo. Tsaka nanonood din po kami ng mga naglalaro ng international gaya ng mga Team Lakay po. Kaya ginagaya namin po siya. Kaya na-inspire po kaming maglaro.
Hindi lang umano puro bakbakan ang nakukuha sa larong ito, maging babae katulad ni Venice Binoyo na 9 years old nang magsimula. Self-defense ang hatid sa kanya ng sports na ito.
Para po sa ano, kaligtasan po. Para po sa pangarap din po. Police. Since 2019 pa po ako naglalaro. So, since ano, 9 years old pa lang po ako na.
Sa pakikipag, ano po, sa kapwa ba?
Sportsmanship.
Opo, sportsmanship. Tsaka lalo na sa pagkain po.
Diet din.
Oh, diet po. Pag may kinukuha kaming kilo, kailangan namin makuha agad. Sa paraan ng pag-lose weight po, tsaka sabay ng training po. Sisiguraduhin po namin na mananalo po kami, tsaka at grabe po ang preparation na ginawa namin para dito sa Pili Championship.
Malaking bagay umano sa larangan ng sport ang ganitong mga palaro dahil malaki umano ang potensyal ng mga Bicolano na makapaglaro internationally pagdating sa naturang sports.
Unang-una, amateur competition, preparation international competition, naglalaro ang organization ng World Kickboxing Association sa Thailand, Indonesia, Malaysia, all country in the Philippines.
And international. So, mayroon na kaming dalawang player na naglalaro sa Philippine team, naglaro na sila sa international, world champion sila. Ang mga bata naglalaro sa regional competition para makalaro sa national, going to international.
Si Mayor talaga, gusto niya magparadalan ning mga sport, lalo ng basketball. Kaya ini gabos na mga aktibidad sa piyesta na about sports, siya talaga kani saro talaga siya kani sa nagplano. And nagsabi na gusto ko tawan ta talaga ning ano ang mga, ayo, gusto niya talagang mabisto ang banwaan na Pili na sa paagi kaning sports. Kaya saro yan sa pigtaan niya talagang atensyon ngunyan na mga piyesta. Ang sabi niya, lalo na ining mga sa boxing na ni, basketball, bodybuilding.
Iniimbitahan ng LGU Pili ang mga manonood mula sa mga kalapit na bayan para ma-enjoy ang iba pang kaganapan sa kanilang kapistahan. Jan Amador, CSN.
Simula sa susunod na linggo ay inaasahan na ng management ng Bicol Central Station ang pagdagsa ng mga biyahero mula Metro Manila para sa nalalapit na Undas. Bilang ng mga bus na babiyahe ngayong Undas, tiniyak ng bus companies. May ulat si Jem Garcia.
Simula sa susunod na linggo, habang papalapit ang Undas, inaasahan na ng Terminal Management ng Bicol Central Station ang unti-unting pagdagsa ng mga biyahero na mula pa sa Metro Manila. Dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong Undas 2025, puspusan na nga ang paghahanda ng Bicol Central Station.
Ngunyan na paabutan na Undas, ang tropa ta digdiyo, preparado nang maray yan. Ta, sabi nga kaya, for almost 10, lampas ng 10 years kami nag-ooperate, sabi nga kaya, nasa muscle memory mi na, na every time na magkakaigwa ning mga darakulang events, especially ning mga holidays, well prepared na ang terminal.
Isa rin sa pinaghahandaan ng Bicol Central Station ay ang mga bus na gagamitin na transportasyon ng mga pasaherong mula pa sa iba't ibang lugar. Sa katunayan, may bus company na umanong may nakahandang units para maka-accommodate ng iba pang pasahero. Samantala, wala pa namang paggalaw sa pamasahe para sa mga pampasaherong bus na sinusunod ayon sa LTFRB. May mga paalala rin sa mga pasahero ang Bicol Central Station upang mas maging maayos at komportable ang kani-kanilang pagbiyahe ngayong nalalapit na Undas.
Paisi ko tabi sa gabos na mga pasahero na mabiyahe pauli digdi sa Bicol or pabalik from Bicol region going to Metro Manila. Number one po is ang i-secure nindo ang saindong mga gamit. Number one is maray lamang kung pighahagad ka, binabakal ta baga yan, makantidad. Sa duman sa mga gamit, ha, pasiguro po, lalo na si mga cellphone, ta usually, iyo po ang mga reported digdi sa Bicol Central Station, nawalat si cellphone sa bus, ito pala, mabako man sa bus, ito pala, pasiring pa sana sa bus, nawara na si unit. And then, nawalat na bag, kung ano-ano mga dara-dara. Ta kung mapupwede lang ngani, eh, ang darahon lang ngani, si ito lang mga para dikit lang, ito lang para pasiguro para sa pirang aldaw. Ta kung dadarahon mo bilog ng Garo sa laog kan isang taon, medyo dakul nang dardarang mga bags. Kaya sa advice na lang, mga kaya lang, ito po mga usual na gagamiton. And then po sa mga may kairibang mga aki, mantiniron ta po na ang seguridad kan sa inyong mga kairiba, ta baka dyan pa lang ngani sa dalan, o pag stop over kang behikulo, magkarilingawan o malingawan na mahanap si kairiba, baka paglarga kan kung sain ang bus nakalunad. And pantulo po, stay hydrated. Sabi kan ta sa panahon ngunyan, dai pare-parehas. Minsan mainit, minsan malipot. Stay hydrated. Pero na po kita may balon tubig ta habang nagbabiyahe kita. Ta minsan po baga may mga lugar na digdi sa inaagihan ta, medyo mainit na maray ang panahon.
Jem Garcia, CSN.
Nang dahil sa ulat ng pagtaas sa influenza-like illnesses, binabantayan ngayon ng EDMERO Clinic ang mga outpatient na nakakaranas ng sintomas ng naturang sakit. Narito ang ulat.
Sa panahon ngayon na madalas na ang tag-ulan at taglamig, isa sa karaniwang sakit ngayon ay ang influenza-like illness, gaya na lamang ng lagnat, ubo at sipon. Madalas tamaan nito ngayon ay ang mga matatanda at bata na kagaya ng anak ni Tatay Edmond. Ayon kay Tatay Edmond, dalawang araw na umano ang nararanasang ubo't sipon ng kanyang anak, kaya naman ay minabuti niya nang ipa-check up sa Edmero Clinic ang kanyang anak upang bumuti na ang kanyang pakiramdam.
Parang ano siya, parang pag umubo siya, parang naganyan lang na siya, nakalunglong lang siya, parang ano, parang nahirapan siya mag-ano.
Laking pasasalamat ni Tatay Edmond sa libreng pakonsulta sa klinika ng Edmero sa Capitol Complex dahil sa libreng serbisyo na natatanggap nila galing sa LGU CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte.
Masasabi ko lang po, dito po sa kay Villafuerte, libre po ang check-up, tapos libre po ang gamot. Wala pong masabi kasi wala na kayo dito mabayaran. Yung babayaran niyo po sa labas, pumunta na lang po kayo dito. At least maraming marami kayong matitipid. Pwede mo niyo, yung matitipid niyo, pwede niyo nang bilhin ng pagkain. Thank you.
Dahil sa pagtaas ng kaso ng mga sakit na kaugnay rito sa ibang lugar, ay binabantayan ng Edmero Clinic ang mga pasyente na mayroong ganitong klaseng sakit na nagpapakonsulta sa kanila. Ayon kay Dr. Sipcon, marami umanong nagpapakonsulta sa kanila na may lagnat, ubo at sipon, kaya naman ay nakaalerto lagi sila.
So yung mga influenza-like illnesses po, no, ito po yung sinasabi natin mga sakit po na dulot po ng viruses, no? So ngayon usong-uso po siya and yung usual na symptoms na nakikita natin, ubo, sipon, no, lagnat, kasama na dyan yung mga pananakit po ng iba't ibang bahagi ng katawan.
Paalala ng health expert sa publiko, lalo na sa mga nakararanas ng sintomas ng mga nasabing sakit.
So, maiiwasan po siya. Maganda sana na nakakapagpabakuna tayo every year, no? Every year kailangan magpabakuna kasi yung mga influenza viruses natin, every year nagbabago din sila, kumbaga, ng itsura nila. So kailangan bagong bakuna ulit.
Tapos, bukod po sa pagkakaroon ng bakuna, mahalaga rin po yung, syempre, yung personal hygiene natin. Laging maliligo, laging maghuhugas ng kamay. And kapag may sakit na, magfe-face mask para hindi tayo makahawa ng iba.
Ayon sa PHO CamSur, mahalagang makapagpakonsulta sa mga doktor, lalong-lalo na sa mga nakakaramdam ng mga nasabing sintomas upang maiwasan ang pagkalat nito. Jam Garcia, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.